Kwento ay nagsimula sa London, kung saan inibrief ni Agent Nathan si Direk Khan tungkol sa isang mataas na panganib na misyon. May critical na kargamento na ninakaw dalawang gabi na ang nakalipas, at mahalagang mabawi ito. Nang tanungin ni Khan kung ano ang laman ng kargamento, inamin ni Nathan na hindi niya alam. Ang tanging nalaman niya ay ibebenta ito sa black market sa halagang sampung bilyon na umaakit ng mga kilalang terorista. Binigyan si Nathan ng buong otoridad na bumuo ng koponan at gawin ang lahat para mabawi ang artifact na may codename na The Handle. Ang unang nirekrut ni Nathan ay si Orson, isa sa pinakamagaling na ahente, bagamat naging pabago-bago at hindi matatag ito sa mga nakaraang taon, na-develop niya ang kakaibang takot at namuhay ng marangyang bakasyon mula noon. Kinabukasan, pumunta si Nathan sa Morocco upang kausapin si Orson. Pinaalalahanan siyang pagkatapos gumastos ng mahigit dalawang milyon sa kanyang bakasyon, oras na para magtrabaho para sa mga luho na yon. Pumayag si Orson sa kondisyon na mananatili ang kanyang mga luho. Diretso silang lumipad papuntang Madrid upang makilala ang natitirang miyembro ng koponan, si J J at Sarah. Ang koponan ay agad na kumilos upang hanapin ang isang lalaking may dalang disc na naglalaman ng mahalagang impormasyon tungkol sa artifact. Inutusan ni Sarah si Jane na sundan ang target habang naghahanda ang iba para sa ambush. Ngunit si Jane ang inambush na nagpakita na hindi sila nag-isa sa misyong ito, habang nalalagay sa panganib si Jane. Ang natitirang koponan ay unti-unting napabagsak isa-isa, at mabilis na nawalan ng kontrol ang misyon. Nakilala ni Orson ang estilo ng mga sumalakay at binalaan ang koponan na maaaring malapit sina Mike at John, ang kanyang mga dating kasamahan na lumipat ng panig. Si Orson ang naging susunod na target, ngunit laging nauuna ng isang hakbang, mabilis niyang napabagsak ang dalawang kalaban at nagbigay signal kay J J. Sabay nilang dinepensahan ang kanilang sarili habang sinusubukang mahuli ang target. Nakawala sila, ngunit hinabol sila. Sa habulan, nagawang kopyahin ni Sarah ang buong laman ng D C sa tulong ni Nathan. Gayunpaman, napalibutan pa rin ang koponan ng mga tauhan ni Mike. Nagalit na galit dahil namatay sa atake sa puso ang kanilang target habang hinahabol, ang D C ay nahati sa dalawang bahagi, isang may tiyak na address at oras, at ang isa ay naka-encrypt na kahit si Sarah ay hirap basahin. Nagdesisyon si Nathan na magpanggap bilang namatay na lalaki upang makipagkita sa buyer na nakilala sa facial recognition bilang si Ben Harris, isang kilalang kasabwat ng notorious na arms dealer na si Greg Simmons. Dahil mahirap makalapit kay Greg, ang tanging paraan upang makausap siya ng personal ay ang makakuha ng imbitasyon sa isa sa kanyang mga party. Para magawa ito, kinuha nila si Danny, isang sikat na aktor at tagahanga ni Greg. Tinakot nila ito gamit ang banta na ilalabas ang kompromisadong video nito kasama ang kanyang hipag na nakuha ni Sarah mula sa kanyang telepono. Ang plano ay gumana ng mas mahusay kaysa inaasahan. Nang malaman ni Greg na si Danny ay pupunta sa France, nagpadala siya ng imbitasyon sa party at isang tsekeng nagkakahalaga ng sampung milyon pagdating sa party. Ginamit ni Danny ang kanyang karisma upang maakit si Greg, na nagbigay daan sa koponan na mapansin na ang assistant ni Greg ang humahawak sa kanyang telepono.
Kailangang makalapit si Sarah sa kanya, ngunit naging komplikado nang dumating si Mike upang guluhin ang party. Nagkaroon ng karera sa pagitan nina Orson at Mike upang mauna sa telepono, habang si Sarah ay sinusubukang i-clone ito mula sa ilang metro ang layo. Biglang lumitaw si John, kasosyo ni Mike, na naglalagay sa panganib ng kanilang pagkakakilanlan. Nilabanan ni Orson ang isa sa mga tila di matatalong tauhan ni Mike sa itaas. Sa wakas ay natalo ito. Matapos makumpleto ang phone cloning, mabilis na umalis ang koponan. Tumampok ang galing ni Sarah habang inilagay niya ang ilang mikropono sa opisina ni Greg. Habang nakikinig, narinig ng koponan ang pag-uusap ni Greg kay Alexander, isang Russian mobster na may hawak ng The Handle. Humihingi si Greg ng tulong upang makahanap ng buyer para sa artifact. Naiinis si Nathan dahil ito na ang ikalawang beses na pinakialaman ni Mike ang kanilang misyon. Tumawag siya kay Director Ali upang tanungin kung may mole sa kanilang ahensya na naglalabas ng impormasyon. Ang susunod na hakbang ng koponan ay ang pag-infiltrate sa base ng mga Ruso upang mag-install ng software sa kanilang mga computer. Ito ay magbibigay daan upang matukoy ang lokasyon ng artifact o ang site ng nalalapit na bentahan. Bago umalis, nagnakaw si Orson ng ilang gamit upang magmukhang pangkaraniwang pagnanakaw, kaya nabawasan ang hinala tungkol sa kanilang computer tampering. Kinabukasan, nalaman ni Sarah na papunta si Greg sa Turkey upang makipagkita kay Kasim, na may nahanap na buyer para sa artifact. Dahil dito, may bagong papel si Danny na kailangang gampanan, at sasamahan siya ni Sarah bilang kanyang girlfriend. Alam nilang mahilig si Greg sa pag-agaw ng mga kasintahan ng kanyang mga kaibigan. Nang casual na banggitin ni Danny na magkasintahan sila ni Sarah, agad na nag-flirt si Greg sa kanya at binigyan pa siya ng sasakyan mula sa kanyang koleksyon. Samantala, sinusundan nina Orson at A si Kasim na kakarating lang. Pero naging masalimuot ang sitwasyon nang mapagtanto nilang sinusundan din siya ni Mike. Iniwan ni Kasim ang isang pahayagan na agad namang kinuha ni Ben. Nagpasya si Orson na sundan si Ben. Matapos harapin ang bodyguard ni Ben, hinabol niya ito sa mataong mga palengke gamit ang motorsiklo. Nang makarating si Ben sa isang elevator, napilitan si Orson na gamitin ang hagdan upang mapanatili ang aktibo niyang signal jammer na mahalaga para hindi malagay sa panganib sina Danny at Sarah kung makakuha ng signal ang telepono ni Ben. Sa wakas, narating ni Orson ang itaas, ngunit ginulat siya ni Ben mula sa likod. Sa kanilang sagupaan, napatay ni Orson si Ben dahil sa pahayagan, natuklasan nila ang susi upang ma-decrypt ang disk. Lumabas na ang artifact ay A I na kayang mag-hack sa mga nuclear missile system ng kahit anong bansa. Ngunit kailangan nito ng activation code na kailangang makuha ni Orson sa pamamagitan ng pagpapanggap bilang si Ben. Kailangang makipag-usap ni Orson kay Greg sa panahon ng deal. Si Sarah ang magmumonitor ng tawag at gagamit ng real-time voice altering software upang gayahin ang boses ni Ben. Sa lugar ng meeting, nakita ng koponan ang buyer, ang lalaking handang magbayad ng sampung bilyon para sa artifact. Nang gawin ni Orson ang tawag, perpekto ang software ni Sarah, at nalinlang nito si Greg upang ibigay ang activation code. Ngayon, nasa kamay na ni Orson ang lahat ng kailangan. Ngunit nagsimulang maghinala ang mga Ruso. Bigla, ang sampung bilyon na inihanda ni Greg para sa deal ay nawala mula sa kanyang account, na nagdulot ng alarma habang nakatutok ang mga baril sa ulo ni Orson. Biglang kumilos si Jay, nagpapasimula ng barilan. Habang naganap ang kaguluhan, ginamit ni Orson ang pagkakataon upang magnakaw ng kotse na may artifact sa loob. Kaagad na inalerto ng kuponan si Sarah upang agad na lisanin ang mansyon. Hindi katakatakang dumating si Mike sakay ng isang helicopter na puno ng mga armas. Inalis niya ang mga Ruso at nagpadala ng kanyang mga tauhan upang harangin si Orson. Determinado siyang hindi mapunta sa kamay nito ang artifact. Habang papunta si Sarah sa garahe, hinarap siya ni Greg na nagtangkang manligaw sa kanya. Sa kabutihang palad, hindi siya pinaghinalaang kasabwat. Bago pa man maabisuhan ni Greg ng mga security ang kaguluhan, nakatakas na sina Danny at Sarah, nagsisimula ng isa pang habulan sa kalsada, sa kabilang banda. Dominado ni Mike ang sitwasyon, nalupig ang mga Ruso at nakuha ang artifact. Habang tumataas ang kanyang helicopter, nakapagpasabog si Jay ng critical na putok, nagligtas kay Orson. Napilitan si Danny na gawing totoo ang mga eksena sa pelikula habang umiiwas sa ulan ng bala sa mabilis na pagtakbo ng kotse. Habang tumitindi ang habulan, ipinakita ni Sarah ang kanyang mga kakayahan na higit pa sa teknolohiya. Si Danny naman ay naghahanda na gawin ang kanyang bahagi upang makaligtas sila. Sa tamang panahon, dumating si Orson sakay ng helicopter, naglunsad ng ilang missile upang malinis ang kanilang daraanan. Nang ligtas na ang lahat, ipinaalam ni Nathan na tumalikod na si Mike mula sa karibal na ahensya at may plano itong gamitin ang artifact para sa sariling kapakinabangan. Walang gaanong opsyon, bumalik si Orson upang harapin si Greg. Inamin ni Sarah kay Greg na ninakaw niya ang lahat ng kliyente at lihim mula sa kanyang server. Sa ilalim ng matinding presyon, pumayag si Greg na makipagtulungan at isiniwalat ang plano ni Mike para sa artifact. Ipinaliwanag niya na sina Trent at Arnold, na naroon din sa boat party, ngunit tahimik lamang, ang may kontrol sa siyamnapu porsyento ng supply ng ginto sa mundo. Ang kanilang layunin ay ireprogram ang A I sa loob ng artifact upang lumikha ng isang global power grid failure na magpapalubog sa mundo sa isang bagong dark age kung saan ang ginto lamang ang magiging tanging currency. Sa sitwasyong ito, magiging mga hari sila ng mundo. Kinagabihan, kumilos si Orson at ang kanyang kuponan. Si Greg at Danny ang nagsilbing pain. Ginamit ni Greg ang kanyang reputasyon bilang isang kilalang kriminal upang subukan ang acting skills ni Danny. Agad na ipinaalala ni Greg kina Trent at Arnold na hindi pa niya natatanggap ang isang bilyon komisyon para sa kasunduan. Sa sobrang kayabangan, binalewala nina Trent at Arnold ang hinihingi ni Greg, sinabing si Mike ang gumawa ng trabaho kaya siya ang karapat-dapat sa komisyon. Ngunit kalmadong bumuelta si Greg. Sinabing naglakbay siya ng malayo para makuha ang kanyang pera. Bago pa man lumala ang sitwasyon, humiling siya ng sandaling pahinga para sa isang demonstrasyon. Bigla na lang bumagsak ang mga missile, winasak ang mga communication towers. Sa kalmadong tono, inutusan ni Greg si Danny na ipamahagi ang mga dokumento na naglalaman ng mga pangalan at lokasyon ng pamilya ng mga kontrabida, kabilang na si Mike, bago umalis. Nagbabala si Greg na bawat tao sa listahan ay tatamaan ng missile sa loob ng siyamnapu segundo kung hindi agad magaganap ang pera transfer. Habang nagkakagulo sa takot ang mga kontrabida, sinamantala ni Orson ang pagkakataon upang makapasok sa compound, tinatanggal ang halos lahat ng mga bantay. Si Trent, Arnold, at Mike naman ay abala sa ultimatum ni Greg. Pagkaalis ni Greg, naglaho ang kayabangan ng mga kontrabida, napalitan ng matinding takot. Nang mapagtanto ni Mike na mawawala sa kanya ang komisyon, bumagsak ang alyansa niya kina Trent at Arnold, at nagbunga ito ng tensyon. Sa isang nakakagulat na twist, kalmadong pumayag si Mike na gawin ang pera transfer. Ngunit lingid sa kaalaman ng lahat, kinakopya niya ang kanilang mga password gamit ang teknolohiya. Nang makumpirma ng kanyang tech expert na kontrolado na niya ang mga account nila, iniutos ni Mike ang pagpatay sa mga ito. Pagdating ni Orson sa itaas na palapag, lahat ay patay na. Maliban kay Mike na nagtangkang sumalakay. Sa isang mabilis at tiyak na galaw, napigilan ni Orson si Mike at muling nasigurado ang artifact na muling nagligtas sa mundo. Dumating sina J at Sarah sakto sa oras upang iligtas si Orson. Kinabukasan, dinala ni Orson ang artifact kay Nathan, na nagpaalam sa kanila na naglaho si Greg dala ang isang bilyong dolyar. Gayunpaman, ibinahagi rin niya na ligtas si Danny at kasalukuyang gumagawa ng pelikula kung saan si Greg ang direktor. Pinagplanuhan ng grupo na bisitahin ang set. Gamit ang parte ng pera na nakuha nila mula sa mga alahas na ninakaw nila sa mga Ruso, nagtapos ang pelikula kay Danny, ginagaya ang iconic na pagganap ni Greg para sa kanyang susunod na papel, habang si Greg mismo ang direktor.